At eto na nga po guys, pinahiran ko na po ng mantika, yung pinainit ko pong pagpaprituhan ko po ng kubos. Kaya eto na guys, ayan. Ayan po ang kubos ng aking tatay. Ayan, ganyan lang po siya kasimple. No? Ganyan lang po kasimple. Ipa-flat lang po natin yan. Yung ating kinanaw na brown flour. So, pag flat na po yan, so yan na po yung natawag na kubos. Ayan. Ganyan lang po guys kadali. Kasimple ang tinapay na gusto po ng aking tatay. Ayan. Kailangan kasi guys, flat po siya para crunchy po siya ano, kainin. Diba? So, yan. At syempre, meron na po akong naunang nagawa po, no? At tatakpan po natin yan, guys. Tatakpan po natin yan para madali po siyang maluto. Ayan. At syempre, guys, ito yung una ko pong niluto. Ito po yung kubos na gusto po ng aking tatay. Yan na po yung una kong naluto. So, yan. Ayan guys, tingnan na po natin. Ayan. Baliktarin po natin guys, no? Para maluto po yung kabila, o, diba? So, ganyan lang po guys. At takpan po ulit natin. Ayan, o. Umuusok-usok pa. Ayan. O, diba? Tingnan nyo guys, tingnan nyo. O, diba? Luto na po yan. Thank you guys for watching.